Ano? Yung mga kapadi, magprank naman tayo. Ito. Binili ko sa TikTok. Ano mo? Ganyan mo yan, oh. Kita niya. Kaya may lalabas yan, oh. Ayan. Prank natin. Kapatid ko, mga kapatid, mga kapatid, prank natin. Ready na natin. Ah, may regalo ako sa'yo. Bibigyan pa kita ng 50 pag nahulaan mo ang laman nito.
Baka may laman yan.
May laman nga yan, kaya hulaan mo, pinapahulaan ko sa'yo.
Ang laman, ang laman, ang laman. Rice.
Sige.
Ito ang laman nito. Ito, pakasal ka na.
Oh.
Eh, nakakatakot naman kasi.
Hindi nga, walang nakakatakot. Lakasan mo na kasi para malaman mo. Lakasan mo. Ano?
Busit ka! Busit ka! Busit ka!
Buksan mo na lang. Yung bukas mo dito yung hawak mo. Oh. Bubuksan niya na. Buksan mo. Hulaan mo muna.
Daga.
Daga. Sure? Buksan mo na lang.
Ka, daga.
Buksan mo.
Baka tamaan ako nito.
Hindi. Buksan mo. Huwag mong silipin. Buksan mo mismo. Buksan mo. Try mo. Ha?
May nakita nga ako.
Tissue yun. Buksan mo. Ito, bubuksan mo lang.
Tapos?
Tapos, hilahin mo lang siya.
Sige, sasapakin kita.
Walang kanyan. Lakasan mo, ha?
Ay, tama na kita.